Video na to.
Hi! Welcome to UNESCO Global Geopark sa Hong Kong. Samahan niyo kami kaya.
Dito ka sa gitna.
Sure. Yes. Wow, so love it. Beautiful. Okay.
Ay, ito talaga yung mga views.
<laughs> Yee!
Oh, wow ha.
Artista! Nagdala ka sana ng dress, ga.
Oo, yung Andres mo.
Ang ganda ng photographer mo, be. Hirap na hirap. Tingnan mo ang upo niya, oh. <laughs> Ah.
Ayun na.
Kami ng 92. Tama na to, ha. 92 Sai Kung.
Wala na akong
92.
Haya, haya, haya. Bye.
Magkano ba ang sa...
Taas tayo?
Kaya.
Bilisan mo, bilisan mo. Maganda doon sa unahan. Sa unahan, be. <laughs> Hi guys! Pupunta kami ng Sai Kung today. Mamamasyal kami ngayon. Hindi muna kami busy. Kasama ko si Miss Eileen, si ate, tsaka si ay Annalyn daw, o Annalyn. At tsaka si Eileen tawag namin sa iyo eh.
Sabi ko, wala rin
Allen.
Si Allen. At tsaka si ate, at tsaka anong pangalan nito? Evelyn.
Evelyn.
Andun si... Be, tingin ka! Oh, ang ganda mo dito. Oh, Tisay.
Oh, parang Tisay naman talaga yan.
Tisay na siya. Lalong naging tisay. Tingnan mo, oh.
Kaya,
Lintik na yan.
Koreana ang lola.
<laughs> Araw, guys, oh. Umaaraw na.
Lumiliwanag na.
Yes. Sakay kayo dito sa may Diamond Hills, mag-exit C, and then 90. Guys, oh, yung Suicide Cliff.
Diyan tayo nag-picture, anak eh. Yan, inakyat
Ah.
Ayan pala yun.
natin.
Wow! Hindi ko pa yan naakyat, guys.
Ayan o, yan, yan.
Ayan, hindi ko pa yan naakyat.
Dito tayo dumaan sa shortcut.
Maakyat ko kaya yan?
So, nandito tayo sa bundok. Pababa.
Yan. Yan na guys, sa bundok.
Gusto niyo marating yan? Yung inakyat namin.
Oh. Ayan na, guys.
Kowloon Peak.
Saan kayo sumakay noon? Ayun, oh, ang ganda dun. May mga ulap-ulap pa eh.
Taas, no?
Oo.
Kitang-kitang kahit ako kayo. Mainit kasi kayo mag-hiking. 2 oras lang namin inakyat kasama na picture-picture kasi sa i-vlog nyo yung mga subdivision na magaganda.
Division na po.
Subdivision ba yan?
Ano ba? Ano ba tawag dito?
Be, ayan, wala pang nanonood. Hayaan mo lang.
Kasi patay.
Mamaya yan, manood.
Bakit Amerika?
Pwede mo may save.
Mainit. Dito kami sa taas ng bus.
Ano?
Tandaan nyo na, ito na. Yung pier. Yan yung pier, anak. Papunta sa Trio Beach, anak.
So beautiful this one view.
Magbangka yan, papasok yan, anak. Yan, yan, yan. Ito, malapit na.
Ang dami-dami nilang boat.
Yan. Ayan, yan. Ito yung Trio Beach, Pasyawan, bababa.
Ayan guys.
Ang pier papunta Trio Beach.
This is a
Magbangka
Parang
boat.
yan, anak.
nag-vlog na rin ako.
Mas malayo yung pupuntahan natin.
Yes! Naririnig na yung boses niya. Ayan guys.
Ito na, Pasyawan, Trio Beach.
Ayan o.
Babalik ba tayo sa
Kylie Shearyard.
Mas malayo yung pupuntahan natin.
So ayan guys.
Beach view ang pupuntahan natin.
Okay.
Ba't kasi may malapit naman doon pa sa malayo?
Ito yung Trio Beach, yan.
So ayan guys. Alam mo guys, bakit bang Pilipino may malapit naman?
Magbangka.
Ba't pa sa malayo talaga?
Ito yung babaan.
Parang ano yun, parang bumili ka ng ano, ng
So ayan guys.
Pasyawan.
original at hindi original na damit.
Dito sa kaya pabalik.
Masusulit mo pag original. <laughs>
Siyempre, iba yung planong pupuntahan.
Tama ba yung sinabi ko? <laughs>
Maganda dito, mag-boat lang papunta sa kabila. Yung pinuntahan namin, nila nung ano, nung six.
Gusto ko.
Yung ano natin sa 20.
Maliliit lang siya pero pag ano mo sa loob, maluwang.
Oo, maganda no?
Sige ba?
Sai Kung Tang Shung King Sport Ground. Mabasa eh. Bali yun na yun.
Sai Kung Tan Shung King.
Ito yung bus terminal dito.
Ah, dito po ang bus terminal ng Sai Kung.
Dito na tayo. At saka mga ano to, ala, grabe sila. Uy, sa papuntang island lahat yan.
Ayan.
Ala.
Ay, Dragon Ball.
Ay, kung saan ang ano nila.
Sa amin meron din.
Ay, ang daming nanood. Ala, kabi-kabila ang mga ano.
Kailan mag-start? Ano oras?
Parang nag-start na yan sila. Baka nag-aabang na ng parating. Ayun pa lang yung ano, wala.
Hindi pa nag-start.
Di pa. Warm up pa lang. Warm up pa lang.
So, dito kami sa Sai Kung Bus Terminal.
Ay, nagising na yung Amerikana.
First time, 14 years gala-gala. Ha? Ganon? First time mo maapakan sa Sai Kung Terminal?
Yes.
Oh, 14 years. Grabe ka.
Magta-taxi pa raw kami, guys. Hi.
At may pabukas-bukas ka na ngayon. Kanina wala. Ngayon.
Taxi pa raw kami.
Kayo din basta tatawid.
Ayan, ayan. Oh. Magantay kami ng taxi. Mag-taxi naman daw kami. Oh. Yayamanin, guys. So, ano lang Mag-taxi daw kami kaya pabukas-bukas.
Yayamanin kasi mag-taxi.
Baka mamaya hindi na kami magbayad. <laughs>
Para dire-diretso tayo kasi sa light bus, sasakay pa tayo.
First time magdaan naman nani kalayo.
So, nasa taxi kami.
Layo na.
Yayamanin na. Naka ano ba yan? Naka metro?
Enjoy the day.
Oh, yes.
Metro siya? Oh guys, say hi.
Uy, ilagyan nyo nga yung mga bayong namin dyan. Maawa naman kayo.
Say hi.
Uy, ako nga oh.
Uy, ang ganda ng beach guys.
Ah, say hi.
Papasok pa lang, kala nyo ba marami pang kalabaw doon.
Oh. <laughs> Hi. Oo, mag-change talaga ako.
Papasukin natin siya. Huwag tayo maglakad sa mahabang kalsada.
Kumalayo pala tayo, tapos di tayo nagdala ng pagkain.
Kasi mainit.
Naubos na yung bread ko, hindi pa kami nakabot ng destination namin.
<laughs>
Ito na lang may payong.
Anak, ang mga yayamanin nakasakay na sa taxi.
Oh. Oh. <laughs> Siya na daw to guys.
Indonesia.
Malayo pala na pinuntahan namin guys.
Ay, we go to Indonesia.
Sobrang layo yung aming destination ngayon. Kasi ang kasama namin ay yung gala.
Oh.
Oh, dinala kami dito guys.
Sa kasulok-sulukan ng Hong Kong.
Sa sulok ng sulok ng mundo.
Ay, kasulok-sulukan ng...
Sai Kung. Pwede man kaming mag-beach sa malapit. Gusto pa talaga nila sa malayo.
Allah, wala akong sinabi.
Ayan na guys, oh.
Ang sinabi ko dito tayo pupunta. Walang sisihan.
Oh, tingnan mo naman guys.
Guys, ang ganda ng view.
Oh. Napakaganda ng views dito.
Pero ikaw, napakaganda rin nagreklamo, pero napakaganda daw ng views.
Oh. You can see here.
Oh.
Diba?
Yayamanin lang mapupunta dito.
Oh, mayaman. Mayaman kami guys kasi nag-taxi kami. Magkano na yung ating bill?
Oh, 100 pala.
100 plus na.
100 pala.
OMG. Guys, 100 plus na yung aming bill sa taxi.
Bumaba na kayo, mag-hike na kayo.
Pababa na kami dito guys. Oh, pinapababa na kami.
Ayoko mo.
Oh no, I don't want. I go taxi.
Mas maganda na yung taxi.
Yes. Naka-aircon pa.
Sa probinsya na kami guys. Sobrang tagal ng biyahe.
Di ba puro taxi ang mga taong pasok?
Guys, 121 na yung bill namin. Sobrang ganda guys.
Natin mamaya yung ganda.
Saan yung gustong iba-ibang
Limang utin daw yun, iba-iba. May maliit, may mataba, may mahaba.
Oh, yan, alam ni Ayos yun. May nakatay
Yan.
O, tignan mo, hindi niya kaya.
Yan guys.
Hindi mo nakyat yung OT.
Utin ba? Utin.
Pagkain, kain lang.
Kain muna tayo para may gana tayong mamasyal.
Ano, saan? Mamaya na tayo dito sa Gyu.
Oh.
Ganito kalayo ang pupuntahan namin guys.
Ano lang ate?
Ano number yon?
Ah, ano siya? Ano kita? I-add kita sa group.
Na. Kunin nyo, bababa tayo dun o maglakad. Tignan nyo yung tanawin. Ayan na oh. Ayan.
Ay, ang ganda, bes.
Ito na.
Dito pala kami pupunta sa mga batong tuwad-tuwad na yon.
Ang sakit sa mata.
Ayan, yan.
Ayan! Ayan yun!
Mga
Yan yun!
Ay, ito kabila, yung kabila pa.
batong tuwad-tuwad pala.
Yan, ayan.
Oh, dito pala kami pupunta, guys.
Ayan na, oh. Ayan, pinangarap ninyong views.
Oo, yan.
Yan na, ganyan. Dito nagsusutin ng mga artist.
Oo.
Barilan talaga.
Dito na tayo?
Yep. Ito sa white sand. Ito to yung sa kabila. Okay.
Dito na ba? Oo. Mamaya na tayo maghatian.
Kaya
So, ano guys, nandito na kami! <laughs> Nakarating na kami! <laughs> Aray ko! So, ayan na. Nandito na kami guys sa aming destinations. Inabot kami ng ilang araw. <laughs>
Uwi, kasi mahirap pumila. Uwi ang to
Ayan guys.
Oo nga.
yung pila ng taxi.
Nagbayad ka na, magkano ang binayaran natin?
135 lang.
36, 136.
136, oo.
Ayan.
Kinuha.
Tatawagan mo siya.
Oo. Para sunduin tayo mas para sigurado tayo.
Ayan guys. Ayan na sila. Magpapasundo ka, te? Papasundo ka, te?
Magpapasundo mo for sure.
Kasundo ba tayo?
Oo, basta daw may ano siya, tawagan natin siya. Kasi ang dami tataksi lang, ano, mabilis.
Tapos, bye-bye, Toche Sai!
Ay, may susi oh!
Ay, sa akin yata yan!
Ano?
Ano yun?
Naku, susi ko ng bahay to.
Oh, mag-thank you ka, $10.
Thank you.
Tubusin mo ng baka.
Ano, buti gumanon ako, Bi, oh.
Puto mo.
Ay, tubusin mo ng baka.
Katanga mo.
Tangina, napakatanga.
Yung bag mo. Asan na yung bag mo?
Ayun, bakit nalaglag sa bulsa ko?
Oy, dito tayo.
Ba't mo ba?
Ito yung ano, ito yung
Guys, puro taxi lang pala din mga sakyan dito. Oo.
Eh, dito ka muna. Peace lang ako. Sama sila. Kaya na sa oh. Gusto ko kasi nakashirt doon.
Makul, Uniso dito.
Ah, ito.
UNESCO dito.
Hoy.
UNESCO Global Geopark, Hong Kong.
Ano na?
Ayan.
Video na to.
Hi! Welcome to UNESCO Global Geopark sa Hong Kong. Samahan niyo ko sa kaya.
Kita rin naman dito, G, ang picture. Okay na. Play na. Oh, 1, 2, 3.
Hala, hala kami yan. Yari na, hala. Hala. Putragis na yan. Ano yan? Basta panalo tayo 5 taxi.
So guys, kakain na kami. Sama mo rin ako.
Ay, basta panalo tayo 5 taxi.
Yan yung baon namin. Nagsaing ako talagang maaga. Kasi takot ako magutom, guys. Tingnan mo, isang dambuhala <laughs> saing pagkain namin na kain. So, ibubudol fight lang namin to, guys. May gloves akong dala, wag kayong mag-alala. And then, ulam namin, sardinas. So, ayan, guys. Ayan. So, ayan na, kakainin natin to lahat. Baby, video mo siya. Ayan. So, ayan, sardinas. Ang ulam namin. Saka ito pa isa. Mangangamoy kami sardinas nito. Ay!
Putol.
Hindi siya na ano, natanggal. Wala akong kalang kutsilyo. Ayan, naputol siya dito. Okay na, stop mo na yun, babe.
Kung may kutsara.
Ay, may mga bangus pala si nanay.
Yung iano ko sana sa dinengdeng.
So, ayan guys, nabuksan ko. Oh.
Ay, inano ko sana sa dinengdeng.
Ayun, baka masugat ako.
Ito lang yata yung naganda.
May kamatis.
Ayan guys, ito na. Sama mo ko, be.
Ito lang yata maganda.
Ayan na. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5. May sobrang isa.
Okay na. Okay na.
Ito pa.
Ay! Ayan.
Okay na.
Ay! Oh, siya.
Happy birthday to you.
Hi guys! Kakain na kami ng sardinas. Sardinas ang ulam namin. Memorable ang oh, picture.
Picture pa, be.
Cute naman.
Memorable ang aming pagkain ngayon today.
Yeah.
Kaiba. Yung camera na yan.
Hindi.
Yan, kamatis ang masarap.
At least may mga remembrance na. Ko na to, baka napaka-irresponsible ko lang. Pero deserve ba na ganun?
Bakit?
Hindi naman siguro, no? Or siguro kasi, pero siguro alam naman kasi nila na hindi ako magagalit ba.
Anong deserve? Ay, boys, Girl Scout ka talaga, be.
Kaya parang,
Ang sarap. Kahit ganito lang pala. Oh. Ala siya dyan.
Inang yan eh. Ay, bili. Susubo ako.
Ah.
anuhin mo yan. Intindihin mo yung babaeng yan.
Yummy.
Huwag niyo masyadong i-drain kasi baka mabutas yung plastic.
Be, kung minsan okay. Okay, oh, go. Kasi umalis, nag-leave nga siya. Sabihin niyo sa akin pag napipikon na siya kayo sa akin, ha?
Ate Evelyn, hi! Guys, yung kanin namin kanina, before and after.
Hindi naman to ina-appreciate masyado. Dito lang to. Kaya marami kang matutunan pag nasa abroad. Yung pag magiging maarte mo, ay nako, wala yan dito.
Ayan.
<laughs>
Oh. Yan ang ate ko. Ang yayamanin. Ang yaman namin, may pambayad kami ng taxi, pero sardinas ng ulam namin. <laughs>
Nagtaxi kami, sardinas ulam namin.
Ang tawa nila doon.
Yung mga walang balak na walang mapuntahan, kung ano na lang madala. <laughs> Wala sa plano, larga.
Magkano yung taxi? 100 plus! Ay, tapos ang ulam namin, talbos ng kamote! Itlog!
Yayamanin! Yayamanin!
Ang galing! Yayamanin kami, guys!
Oh, tignan mo naman. Walang bus na darating. Puro taxi. Kaya yayamanin.
Oo.
Tignan mo!
Taxi talaga!
Sabi ko
Buti kinuha mo yung number, no?
Birthday dyan!
Ang ganda ng plato nila.
Saan ba yung white sand?
Yan, what side? Yung
Sa white sand? Pumunta? Oh, mas marami pang oras. Baka rin natin yan palapit doon.
Doon ka, dalian mo. O, doon ka, bilis. Diyan na sa gitna ng ano, gate.
Na, tayo na, tayo na.
Picture. Picture, dali.
Na tayo, magpicture pa, magpicture pa.
Okay na.
Ako din, ako din.
Oo, ang gitera.
Baka ayaw niyong bumaba pag nakita niyo yung daanan, tapos pag nakita niyo yung dagat na lang ang tatanawin ninyo, ha?
Okay na.
Na tayong dalawa?
Yan na lang kayo dalawa? Maiwan na kayo? Na lang para maganda naman yung view.
Oo.
Ayun na, oh.
Oh, sige na, go. Picture ka.
Video to, video.
Video. Ang sarap, ang ganda ng picture ko sa'yo.
Okay na. Kanina pa.
Slow motion, slow motion, be.
Oh, ito pa. Si ate pa. Oh, sige, go.
Kapangit naman ang lakad niya. <laughs>
Full details.
<laughs> Ay, naka-video.
Oo.
Ang sakit pa naman ng tuhod ko. Grabe. Lai, diyan kayo umupo.